Ako tol, ako ninervyos po ay. Ako po nasa bukid. Ay ako po'y dali ang tawag ng aking asawa. At uh, mga anak na po. Ay C S po mga kautol. Ay hindi daw po na po kayo sipit-sipitan. Yan ay huh, ngayon po alas diyes ng umaga. Ay hindi po ako makontak, ay tumawag po sa akin nanay. Ay ako po ay dali na. Huh, ay nahapo mga kautol eh. Sana po igabayan po ang aking asawa sa operation po. Dali na po tayo. At uh, emergency po. Yan mga kautol, tayo po pa-hospital na. At uh, naghintay na po yung misis ko dun. Tayo po babiyahe na. Po kami sa emergency. Mga kautol, ito po yung mga gamit ng bata. Atin pong dadalhin sa emergency, emergency room po. Ito yung mga gamit po.
Kahit mga tagbabay.
Oo, hindi makababa eh.
Hindi rin nga mga babae ay.
Kaya mga kautol, magandang hapon po. Tayo po ngayon nasa emergency room na. At uh, yung pong aking asawa ay nasa babahaki na po. Medyo konting dasal lang mga utol, medyo may kaba po. Yan, andito na po sa loob. Yan, bawal po tayong pumasok dahil uh, bawal daw po. Yan, uh, sana po ay uh, kabayan siya ng Panginoon mga utol. Ako naiiyak mga utol dahil siyempre first time kong magkaganito po ay sana po ay pagdasal po natin lahat mga utol ng kaligtasan po ng aking asawa. Yan. Sana po ay normal, uh, yan, siya na po ang nandiyan po sa loob. At uh, maya maya po ay nasa makikita na po natin. Yan, siya na po ang nandiyan po sa loob. At uh, maya maya po ay nasa makikita na po natin.
Kala ko naman ay...
Yain na po namin, okay lang po.
Kaya akala ko yung ikaw ng stretcher pala.
Ano ba?
Pwede pa kakal. Okay lang ma'am, hindi mo nakakailangan doon.
Kaya mo na, kaya mo.
Nakahiga ka doon, wala ka nang.
Hindi, hindi mo kailangan.
Baka mawala pa, lalo't magandang tsinelas. May ipit ka.
Hindi pati kailangan.
Ay, kabado talaga mga utol, hindi ako mapakali. Nasa loob na po yung aking asawa ay. Nakakaiyak.
Iyak. Sino iyak? Kasi.
Ah, mga utol, nakita ko na po yung bata, yung baby. Napakalusog mga utol. Ah, yun pong asawa ko nasa loob pa. Hinihintay ko pa pong lumabas. Pero yung bata po, nakita ko na pong personal. Pagkakalusog po ay.
Six hours di alas otso pa daw. Tapos tatanong muna sa nurse pag siya pakakainin.
No, okay lang.
Iya.
Ah, mga utol, ah, sa, sa awa ng Diyos, ah, naka, ano po, nakalabas na po ng mato, maluwalhati yung aking asawa. Yan, ito po tayo sa community, Tayabas Community Hospital po. Yan ay, tayo po kukuha ng kumot. At yung asawa ko po nilalamig. Muna po natin ang mga gamit po, ang mga kanyang mga dress. Yan. Thank you Lord. At uh, yung mag-ina ko ay nailigtas po ninyo ng ayos po ang operasyon.
Yan na lang.
Yan mga utol, ano, okay ka na? Nakahiga pa po. Nilalamig po.
Mm, okay lang. Nasaan na, baby? Ay, may pupo nga namang malaki.
Meron.
Oo, isang yung galing pa sa kanyang itim pa. Nasaan na ang
Oo.
Ayan mga utol, tayo po'y bantay muna rito. Uh, tayo po muna taga-bantay ngayon po alas onse. Ayan, ito po yung aking mag-ina. Ayan. Tulog na tulog po eh. Tayo po muna ay uh, walang tulog muna. Mga kautol, at kailangan pong gumising at gigising po ng alauna uli ay para po magpa magpadede. Tayo din po ang taga-check. Ano saw? Kumusta ka naman diyan?
Ayos naman.
Boh, nakagalaw ay, natawa oh. Naka-smile oh.
Di.
Hello.
Maybe hindi ko pa ito nahahawakan eh.
Upay buhat.
Maya na.
Mamaya pagkagising. Tulog.
Tama ko tol, puwetan po tayo ngayon. Aga banday tayo.
Lens.
Tayo mamaya magpapadidi.
Lens.
Yan.
Lens. Kuha mo nga ng tubig na mainit, may tae ate.
Hmm.
Lens. Pasuyo.
Magsiset po tayo mga kautol ng one P one A M kasi magpapadidi po tayo. one A M in the morning. Yan. Set ko na mga kautol para papadidihin yung bata.
No, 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 no.
Yan.
May pupo ka kasi.
Dididi po muna tayo mga kautol. Hmm. Hmm. Gutom na po. Ang dali. Bah. Ang tama nakakapikit. Hmm. Ang dali. Hmm. Hmm.
Dahan-dahan. Hmm, baby.
Nadidi. Hmm. Ah. Bo. Gising na ang prinsesa. Gutom ba gutom? Naiyak. Gutom, gutom. Hmm? Gusto ata magpabuhat sa tatay eh. Ano? Dali. Hmm. Hmm. Morning, baby. Morning. Hmm. Ba? Dilat na ang prinsesa. Good morning. Mga utol, oh. Bagong ligo ating baby. Ay, nakakain na pa siya ng tubig. Kulang lang pala sa ano yan, sa dede.
Oo.
Ngayon po ay alas dose.
Okay na yan.
Okay na yan? Okay.
Lagay mo na muna dyan. Mamaya na ako. Kunti lang.
Po mga kautol. Tayo po'y pauwi na rin. Tayo po'y magdamag ng puyat. Tayo po'y papahinga naman. Baka naman po tayo ma-overpatig. Tol, ah, tayo po'y kagigising lang. Talaga pong pagkapuyat. Tayo po'y umuwi na saglit at tayo po'y papunta na rin nga ngayon, ngayon uli po dun para uh, mag-alaga po sa aking mag-ina. Yan. At ako po'y inanuhan, inanuhan lang ng aking uh, biyanan na halili po kami magbantay. Yan. Nakababawi na naman po, naka five hours na po akong tulog mga kotol. Yan. Puyat po talaga ka kanina dahil wala po akong tulog. Yan mga kotol. Uh, maraming maraming salamat po sa tulong uh, kaligtasan ng aking mag-ina sa pagdarasal po ninyo. Yan. Hanggang dito lang po. Sana po naka-inspire sa inyo. Sipag lang po siya. Buhay probinsya. Bye.